Morning! Tara, kain tayo. Ito ang aking almusal. Grabe, napadami na naman ako ng kain. At meron din akong unsalted yogurt. Pagkatapos namin kumain, nag-chill-chill muna kami sa may swimming pool. Ang aking Diyosawa kasi gusto niyang magbabad sa init at mag-swimming. two p m na ng hapon, gumayak na kami papunta sa Somerset. Naghanap ng mabibilhan ng relo. My Diyosawa bought already a watch for me as a gift on my birthday. Pero hindi sila magkatugma sa aking cellphone. Ang cellphone ko kasi nabili sa Singapore, ang watch sa China. Sabi ng seller sa China, kailangan same country. At mas mahal dito sa Singapore kaysa China, but mas better dito sa Singapore talaga bumili ng mga gadget. At yan nga yung pili naming watch, yung rose gold. Mas mahal dito sa Singapore kaysa China. Pero much better talaga dito sa Singapore bumili ng kahit anong gadget. At pinaset na lang din namin ang aking cellphone at watch. And finally, nagmatch sila. Hindi na rin kami tumagal sa Somerset. Bumalik din kami sa hotel agad-agad. Mamayang six p m may kanya-kanya kaming lakad. Siya pupunta sa isang reunion. Ako naman, i-meet ko ang friend ko. Nag-meet kami ng aking friend sa Orchard Getaway. At dinala niya ako sa may Filipino food. Kilala namin ang isa't isa by name pero never kami nag-meet. Ito lang yung first time namin na mag-meet. Ang aming mga partner ay magkakilala at magkatrabaho. Mga partner namin ang nag-set na magkita kaming dalawa today. At ito ang aming mga order. Bulalo, may gulay with shrimps, at meron ding may inihaw at ang sarap ng kanyang sausawan at meron kaming garlic rice. Lahat ng food na in-order namin ay Filipino food. Para ka lang din nasa Pilipinas. Mapapalaban na naman tayo sa kainan nito. Sobrang daming food ang in-order niya. Salamat sa treat mo. Kain po tayo. Habang kumakain, hindi maiwasan magmarites. Siyempre, ngayon lang kami nagkita after five years. Nakilala namin ang mga pangalan bawat isa. So, sa five years na yon, grabehan ang pagchismis naming dalawa, sabay tawa, kung ano-ano din ang mga pinag-usapan about, about buhay-buhay at trabaho araw-araw at kung ano ang buhay sa Singapore at China. Parang nabusog ako sa chismis kaysa sa pagkain. Charot! At ito naman ang reunion na pinuntahan ng aming mga partner.
Oh, ganyan lang palang pagkagawa niya.
Ada magmanggata pantay guntis at sa
Mm.
Ay, hamo ang ala ay
Sheshe, uncle. Ang gaan naman. Guys, ice cream.
First time kong gumala dito sa Orchard ng ganitong oras. ten P M na ng gabi at may mga ilan-ilang store pa rin ang naka-open. At kaya naman kami pupunta sa Orchard I O N kasi merong kumakanta doon at ilan-ilan na rin ang mga taong dumadaan. Balak sana namin pumunta dun sa may Clarke Quay pero ten P M na at hindi naman kami umiinom. Madalas kasi doon na store ay may tagayan at kainan. Late na rin kasi kaya mas minabuti namin puntahan yung may band dito sa may I O N. Habang palapit kami, may mga ilan-ilang tao na kaming nakikita nakatambay at may kanya-kanya din silang partner. Ganito pala paggabi dito sa may Orchard. Sobrang tahimik. Kung walang music, wala na. Parang hindi mo alam kung Orchard pa ba to maliban lang sa mga stores. At iilan-ilan na din ang mga dumadaan na sasakyan. Sobrang ibang-iba talaga pag umaga. Habang papalapit kami, doon namin nakita na ang dami palang nakaupo doon at nanonood ng banda. Kaya naghanap na din kami ng place na pwede namin maupuan at makinig na rin ng music, pampalipas ng oras. At dito pala sila sa tapat ng I O N Orchard at Lucky Plaza. Kaya kitang-kita dito ang Lucky Plaza kung anong itsura din niya paggabi. Sobra ding tahimik, taxi lang ang nakikita doon.
That was Diana or Diana, our first single. Um, you guys can check it out on Spotify. eight F O R T Y five. Uh, that's our band name. Uh, thank you guys for staying. <laughs> One more song, okay. By popular demand. Okay. Oh, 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 sweet child of mine. Yeah, that's another one. Come on, come on, come on, come on. She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as a bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. If I stare too long, I probably break down and cry. Yeah, yeah. Oh, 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 sweet child of mine. I, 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 oh, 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 sweet Love of mine. Give it up for Eric, everyone! Woo! She's got eyes of the blue skies as if they start to pray. I hate to look into her eyes and see an ounce of pain. Hey, it reminds me of a warm, safe place where as a child I hide and pray for the thunder and the rain to finally pass me by. Whoa, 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 sweet child of mine, oh, oh, whoa, sweet love of mine. Where do we go now? Where do we go? Where do we go now? Where do we go? Where do we go now? Oh, sweet child of mine. Thank you, V O M T. Thank you, Wisma. Goodbye.
Tapos na ang tugtugan. At gabi na. Ganito pala ang ano, orchard pag gabi. Pag walang tao, walang bukas na mga tindahan. <laughs> Naghahab. Oh, ayun, ayun. Dali. Green light. Green light.
Grabing takbo namin dyan kasi hinahabol namin yung green light dahil ang kanyang partner ay nandyan na malapit sa pagsundo sa amin. Kaya yung kinain namin lahat-lahat nawala na din, kaya tawa kami ng tawa dyan. Malayo kasi ang ikutan papuntang Lucky Plaza. Sobrang saya ko ngayong araw na to dahil na-meet ko na naman ang isa sa kaibigan ko. Almost five hours din kaming nagkasama. Sobrang dami naming pinagkwentuhan. Sana makapasyal siya dito sa China para ako naman ang taya dahil siya ang naglibre ngayong araw. Salamat sa aming mga partner dahil sila ang gumawa ng paraan para kami ay magkita at salamat din sa aking Diyosawa sa regalong binigay niya. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat sa panonood. Good night and see you in my next vlog. Bye!